So, yan mga kabukid. Uh, hinanda ko pala yun ating brooder. So, ito yung ating mga sisiw mga kabukid. Oh. Hindi ba makita? So, yan sila. So, ilagay ko muna yung tubig sa loob. Tsaka nagdagdag rin ako ng Rizal. Kasi lilipat natin yung second batch ngayon. So, it, ngayon na yung pang twenty-one days nila. So, nandito sila mga kabukid. Oh. So, kanina, nag-overheat yung ating blower, kasi, ay yung ating D I Y incubator. Kasi marami na yung sisiw. So, tinignan ko na to kanina, tinanggalan ko ng mga eggshell. So, ito yung mga eggshell mga kabukid yung nakuha natin. Oh.
So, ang ginawa ko pala mga kabukid, ito. Yan, nilagyan ko ng gano'n, binuksan ko. Kasi mainit masyado. Ayaw bumaba yung kanyang, yung temperature ng thermostat. Kaya ayaw umandar yung blower. Yung ginawa ko yun para bababa, big, bumaba yung temperatura sa loob. So, ngayon mga kabukid, ililipat natin sila. So, ito lahat mga kabukid. Yan. Ang liliksi na nila. So, lalagyan natin to sa brooder. So, yan sila mga kabukid, oh. Nag, yung mga toka nila, nagumanganga dahil sa sobrang init. So, kanina, mayroon akong tinulungan dito, tatlong piraso mga kabukid. So, yan yung tatlo. Masigla na yung tatlo. Ito sila mga kabukid, yung tatlo. Yan, tinulungan ko na lang. Kasi nahirapang lumabas. Saka mayroong tatlo na hindi napisa. So, wala siyang indikasyon na mayroong bitak. So, ayan. Ito yung tatlo na hindi napisa ngayong sa pang pangalawang batch. At sa yung unang batch natin, may dalawa na hindi. Bali lima lahat ang hindi napisa natin. Saka isang mortality. So, ito, lalagay na natin doon mga kabukid. So, wala na tayong gagawin dito. Lalagay na lang natin agad doon sa may tubig para makainom na sila.
So yan mga kabukid. Bale yung nilipat natin, thirty-three na piraso. So thirty-six lahat na piraso kasama yung tatlo nandoon sa loob pa natin D I Y incubator. So ayan. Nilipat ko muna yung tubig sa loob para makainom yung bago. So tingnan nyo mga kabukid. Tatlong araw lang yung pagitan ng ating mga sisiw. Pero malaki na yung nauna, di ba? So ang dami na nila mga kabukid. Bali yung laman ng ating brooder ngayon, nasa fifty plus. fifty, fifty-six. Tama, fifty-six kasama yung tatlo doon sa loob natin D I Y brooder ay incubator. So sana maging okay ang lahat kasi marami-rami rin sila. So yung iba nandito pinapakain, kumakain na sa labas. Yan o, naglagay na rin ako ng pagkain, no? Mayroon na ngang ipot dito. So yung mga malalaki lumalabas na sila. So tatakpan lang natin dito yung mga kabukid. So hindi lang muna natin tatakpan ng malaki kasi hindi natin ipupul kasi mainit ang panahon ngayon. No, tanghaling tapat ngayon. Kaya ngumanganga yung ating mga sisiw. So ang saya-saya nila mga kabukid, no? So tulad pa rin dati, yung pinapainom natin, yung Vetracin Gold. So, disclaimer lang mga kabukid, hindi tayo endorser ng gamot na aking binanggit. So saya nilang tingnan mga kabukid, ang dami nila. Sana lumaki sila ng maayos at maganda para marami tayong maibenta. So magkuhan din tayo ng mga kuhan ito, yung pang breeder natin. Maghanap pa rin tayo dito, magsiselect tayo ng mga malalaki. Ang ganda, ang ganda tingnan nila mga kabukid, ang dami nila.
Masasabi kong maganda yung ating hatching rate ng ating D I Y incubator. So, sana maparami pa natin ang husto. So, ayan mga kabukid, oh, umiinom na sila. Araw lang ang pagitan mga kabukid, ang bilis lumaki ng nauna. Oh. Kaiba, <laughs> magkalayo yung diferen-, magka-diferensya yung, yung laki nila. So, ito, observe natin mga kabukid kung hindi ba sila mag-aaway. Kasi hindi magkakapareha ng edad. Ah, may pagitan na araw. Sana hindi sila mag-away kasi baka mahirapan na naman tayo pag mag-away yung ating mga sisiw. Kasi magkasus-, magkasugat na naman yan sila. Kasi magtutukaan yan sila. So, saya-saya nila nandun sila sa ating ipa. Yan mga kabukid. Thanks God. Tapos na tayo magpahatch sa buwan ng November. So, kolekta na naman tayo para sa December. So, ayan na, kumakain sila. At ginawan ko na rin ito ng takip mga kabukid. Ito, cellophane lang. Lagay ko lang dito yung cellophane mga kabukid. Yan lang. Yan lang yung ginagawa natin dito. Yan lang. Yan o. Tusok-tusok lang. Hindi na yung <laughs> wala na tong kaartihan. <laughs> Mabilis ang gawa lang. Parang naglalaro lang ba. Yan. So, thanks God. Maraming salamat. So, yan mga kabukid. Pinagpawisan rin tayo kasi mainit yung <laughs> mainit yung bumbilya, yung hundred watts. Grabe, di mo mahawakan yung bumbilya. Sobrang init. So, hanggang dito na lang mga kabukid. See you in my next video. Maraming maraming salamat sa inyong lahat na nag-subscribe sa aking munting YouTube channel. Patuloy lang tayo sa buhay at enjoy lang palagi kung ano man yung mga ginagawa. Sa mga hindi, ka, hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, baka naman konting tulong para maging meron na tayong pambili na pakain sa ating mga alaga. <laughs> Bye-bye, see you in my next video mga kabukid. Biro lang mga kabukid. Patuloy lang tayo sa buhay. Bye-bye, God bless.